Another day, another new vlog natin mga kasimple. Ano yan, ito yung kaganapan natin today. Ayan, so for today's video mga kasimple, no, maglalaba tayo ng carpet. O, diba? Nanay a day, nanay daily every day, the nanay um, work a day, charot. So ayan na nga, lalabhan natin mga kasimple kasi magpalaba tayo nito sa labas. Ang mahal-mahal kaya, kaya kayang-kaya ko naman ito labhan. Magaan lang ito kasi maliit lang siya. So ayan, ibabrush muna natin. Nilagyan ko na yung sabon kanina. Huluman ba? O, diba? So, kasi mahal, mahal talaga magpalaba ng carpet dito. So, sabi ko, kayang-kaya ko naman ito para makasave na naman ang aking asawa. Kaya nilabhan ko na lang talaga. So, iyon na nga mga kasimple ay um, after nito, syempre magluluto tayo ng pagkain kasi andito ang anak ni Papang Kano. So, kailangan natin magluto. Kaya ayan na, magluluto tayo mamaya after ng labada ng carpet. So, nilalagyan talaga ito ni Mima ng slime. So, kailangan, kailangan kong labhan kasi mayroong titinginan bahay namin talaga. So, kailangan kong todo linis talaga ang kasimple. Ang hirap-hirap talaga kapag ikaw lang mag-isa, no? So, ito na nga, magluluto na tayo. So, nahihirapan talaga ako mga kasimple kapag ako lang mag-isa maglinis ng bahay. Tapos, maraming tao nagdudumi, naglagay ng mga kung ano-ano, nagkakalat. Hindi nagdudumi. Kung naglalagay ng mag-, nagkalat, o yan. So, ang dami-dami nila, ako lang talagang mag-isa. Kaya ngayon, ito na, pagkatapos ng aking labahan, eh magluluto na ako. Kasi gutom na ang kasimple at andito yung anak ni Papang Kano. So, kailangan ko din mag-prepare ng pagkain bago ako umalis ng trabaho. O diba, umuwi si Papang Kano na maaga. Anong nakalimutan niya? Sabi ko, bakit ka umuwi? Charot. <laughs> So, ayan na nga mga kasimple, continue ating pagluluto. While ako naman eh, mamaya-mayang hapon eh, mayroon trabaho. Ayan, pagkatapos, pagkatapos natin magluto, ayan, maglilis na naman ulit. So, ayan na nga, gagawa tayo ng chicken curry for today's video. Ayan, kasi pag, ay, pag alis ko ng trabaho mga kasimple, ayan, may naiwan ako sa kanilang pagkain. Kasi gusto-gusto ito ng Papang Kano panganay na anak. Kaya ito na, mga kasimple, ang sarap talaga ng ating, um, luto. Ayan, nagustuhan niya ng anak ni Papang Kano kasi masarap lang ang luto ko. Kaya charot. Kaya lagi yan nagpapaluto sa akin, dinadala doon sa kanyang mga kaibigan. So ito na nga mga kasimple, pag-uusapan natin ang buhay nanay charot. Ayun. Ayan, kapag talaga yung may trabaho ka sa labas, may trabaho ka dito sa bahay, ikaw lang talaga ang naglilinis.
Watermelon.
Ay, naku, ginhawa na lang imuha, charot. So ayan, ang yung pagiging nanay, no, relax, relax lang talaga, patient lang talaga, or mayroon ka talagang, um, pag-uunawa, charot. So ayan na nga mga kasimple.
Minsan talaga napapagod na ako. Hindi talaga natin maiwasan na yung magagalit tayo sa mga anak, o diba? So, ano lang talaga yon. So, minsan nasasabi ko ay normal lang talaga sa buhay, no? May, may mga anak tayo. So, kasi syempre naagi yung mga taong magsarang-sarang ba sa kinabuhi. So, ganun. So, ayan, shout out na nga sa mga, mga inahan din ha, no? Nga busy talaga sa buhay. Hindi lang kasimple ikaw ang busy, kundi maraming mga nanay na busy din. Nagdo-double job sila, charot. Ayan. So, ayan na nga mga kasimple. Luto na ang ating chicken curry. So, ready to eat na tayo. Itatry natin with rice. Ayan, maya-maya, pakuluan muna natin konti-konti, five minutes. Ayan, pinapakuluan ko yung five minutes. Siyempre, after nyan mga kasimple, ay prepare na tayo. Ayan, ready na yan sa ating white rice. So, ayan mga kasimple, ito lang yung ating ganap for today's video. Ayan, maraming salamat sa support nyo sa akin. Kuha lang mo din ha. Sarap kaayo ang chicken curry ni gawa ni Kasimple. Ayan, with rice na agad mga kasimple. Ang sarap-sarap, ang init ng mga rice, ang init pa rin ng ulam. Ayan, kakain muna ako bago ako umalis ng trabaho at iiwan ko na to sa aking mga anak. Ayan, bye-bye. Thank you for always um, support sa Kasimple. Ayan, thank you, thank you guys. Maraming salamat. Buhay Nanay America. Ayan, double job tayo mga kasimple. Buhay trabaho, buhay trabaho, bahay at labas trabaho.